Noong unang panahon, isang lalaki na may dalawang anak na babae ang naninirahan sa isang malayong lupain. Ang panganay ay napakasipag at ang bunso naman ay napakatamad. Baka naman pwede kang tumulong, pagod na kasi ako. Ayoko. Naumpisahan mo nang maglinis. Bakit pati ako madudumihan rin ang kamay? Masipag sa trabaho ang ama nila, kaya palagi siyang pagod. Ang laging hapunan nila ay sopas at tinapay. Isang araw, humiling ang matandang ama sa kanyang mga dalaga.
Aking mga anak, alam niyong mahal na mahal ko kayong dalawa. Iniisip ko na nasa hustong gulang na kayo ngayon at panahon na para sa inyo ang higit pang responsibilidad. Gusto ko sanang pareho kayong maghanap na ng trabaho.
Tama ka, tatay. Pagkagising ko bukas, maghahanap na ako ng trabaho.
At ikaw naman, bunso ko?
Si ate ang dapat magtrabaho kasi alam mo na, bagay siya sa ganun. Ako, dito na lang ako sa gawaing bahay. Masaya ang matanda sa sinabi ng dalawang anak. Kinabukasan, bago umalis ng bahay ang masipag na anak, lumapit sa kanya ang ama.
Anak ko, may payo ako sa iyo. Huwag kailanman tatanggihan ang sinumang humihingi ng tulong. Laging magsipag at mahalin ang trabaho. Gawin mo ang pinapagawa sa iyo sa abot ng iyong kakayahan.
Salamat, tatay. Hindi ko po kakalimutan ang payo mo.
Yan ang anak ko. Mag-ingat ka.
Umalis na ang masipag na anak upang maghanap ng trabaho, habang ang tamad na anak na nagsabing siya ang bahala sa gawaing bahay, wala itong ginagawa. Sa paglipas ng mga araw, nagiging makalat at madumi ang bahay nila. Ilang araw na naglalakad ang masipag na anak, ngunit walang mahanap na mapagtatrabahuhan. Sa daan ay may nakita siyang puno na natutuyo na ang mga sanga at ugat.
Magandang binibini, maaari mo bang alisan ako ng mga tuyong sanga at diligan ng aking mga ugat?
Pumayag ang masipag na babae. Inalis niya ang mga tuyong sanga hanggang sa magkapasa ang mga palad niya at dinilig sa mga ugat ng puno ang baon niyang inuming tubig.
Ah, maraming salamat.
Pero walang natirang tubig para sa'yo.
Ay okay lang. Kailangan mo ng tulong kaya tinulungan kita. Makakahanap rin ako ng mapag-iigiban ng tubig ko. Nagpatuloy ang masipag na babae sa kanyang paglalakad. Sa di kalayuan, may nakita siyang isang pugon na may sira at basag na bahagi. Magandang binibini, magagawa mo kayang maayos ang kalagayan ko? Kumuha ng putik ang masipag na dalaga at tinagpian ang lahat ng mga bitak sa panghurno. Salamat, iha, ngunit narumihan ka ng dahil sa akin. Hindi po yun mahalaga. Kailangan mo ng tulong kaya tumulong ako. Iniwan niya ang bagong pugon at nagpatuloy na sa paglalakad. Ilang sandali pa, may nakasalubong siyang tupa. Ngunit nangingitim ito mula ulo hanggang paa.
Magandang binibini. Napatikit ako sa uling at nadumihan. Pwede mo ba akong paliguan dun sa lawa?
Malugod na hinugasan niya ang tupa sa lawa. Naging maputi at malambot ang balahibo ng tupa gaya ng dati.
Salamat po, pero basang-basa ka dahil sa akin.
Kailangan mo ng tulong, tsaka madumi rin naman ako. Ngayon, pareho na tayong malinis. Nagpatuloy siya sa paglalakbay. Nang sumapit ang dilim, natanaw niya ang magandang bahay na tahanan ng pitong diwata. Pumasok siya sa loob. Magandang gabi po. Paumanhin kung pumasok ako ng walang pahintulot. Ako po ay naghahanap ng trabahong mapapasukan. Pwede kang magtrabaho dito kung gusto mo. Merong 7 kwarto dito. 6 lang ang lilinisin mo araw-araw. At hindi ka pwedeng pumasok sa 7th silid. Tinanggap ng masipag na babae ang trabaho. Nililinis niya ang 6 na silid araw-araw. Sa loob ng isang taon, hindi siya pumasok sa 7th silid. Nang magkaroon na siya ng sapat na pera, humingi siya ng pahintulot sa mga diwata na makauwi. Siyempre naman, iha, pwede kang umuwi. Nagtataka lang ako kung bakit hindi ka nagtangkang pumasok sa 7th silid. Sabi ng tatay ko na gawin ang trabaho ng tama, anuman ang mangyari. Trabaho ko na linisin ang 6 na kwarto at iyon nga ang ginawa ko dahil iyon ang inatas niyo sa akin. Nais ka naming gantimpalaan sa iyong katapatan at kasipagan. Halika, sumama ka sa amin. Sinama siya ng mga diwata sa 7th silid. Pagpasok niya, naroon ang napakaraming pilak at gintong barya.
Ngayon, gumulong-gulong ka sa mga barya at lahat ng didikit sa'yo ay para sa'yo. Gumulong nga siya sa mga barya, pakaliwa at pakanan. Nagmukha siyang bituin sa kinang ng nakadikit na pera sa kanya. Pagkatapos ay nagpaalam na siya sa mga diwata, uuwi na siya. Sa daan, nakasalubong niya ang tupa na pinaliguan niya noon. Nababalot ang tupa ng mga perlas.
Hindi ko nakalimutan ang tulong mo, ate. Halika, kumuha ka sa perlas ko kahit gaano pa karami.
Nagpasalamat siya sa tupa sa mga perlas na ginawa niyang porselas at kwintas. At nagpatuloy na siya sa paglalakad. Napadaan naman siya sa pugon na dati niyang inayos.
Hindi ko nakalimutan ang tulong mo sa akin, iha. Kunin mo itong mga tinapay ko at sa'yo rin ang mga cake.
Kumain siya ng ilang tinapay na bigay ng pugon at nagbaon rin ng pampasalubong at nagpatuloy na siya uli sa paglalakbay. Sa di kalayuan ay natanaw niya ang puno. Hitik sa prutas ang mga sanga nito.
Halika, iha. Hindi ko nakakalimutan ang tulong mo. Sige lang, uminom ka sa katas ng ubas ko.
Nagpasalamat ang masipag na babae sa puno.
Marami pong salamat.
Sa wakas makakauwi na ako. Sinalubong siya ng kanyang ama at kapatid sa pintuan. Nagulat sila na puno ng ginto at perlas ang dalaga. Inggit na inggit ang tamad na kapatid sa kayamanang nakamit ng kanyang ate.
Grabe mga gintong barya. Dapat makahanap rin ako ng mayamang mapagtatrabahuhan. Kung may perlas siya, sa akin esmeralda.
Nagpaalam ang tamad na anak sa kanyang ama na aalis siya upang maghanap rin ng trabaho.
O sige anak ko, pero kung dito nga sa bahay tamad ka, paano ka magtatrabaho sa iba?
Umalis ang tamad na anak bago pa man matapos magsalita ang tatay niya. Naglakad siya araw at gabi. Nakita rin niya ang puno na may mga tuyong sanga. Humingi ng tulong ang puno sa dalaga.
Magandang binibini, maaari mo ba ako?
Hindi kita mahaharap sa tindi ng init na ito. Magugulo ang buhok ko. Paalam!
Naglakad uli ang tamad na babae.
Nadaanan niya ang basag at sirang pugon. Humingi rin ito ng tulong sa kanya.
Maselan ang mga kamay ko. Di pwedeng maputikan. Masisira ang cutics ko. Diyan ka na.
Umalis ang tamad na dalaga na hindi tumulong sa pugon. Pagkatapos ay nakasalubong niya ang madungis na tupa. At nakiusap rin ito sa kanya.
Ew! Ang dugyot! Kadiri! Umalis ka nga sa daraanan ko! Ang dumi-dumi mo!
Tumakbo siyang palayo.
Anong tamad nung tupa? Maliligo lang, di pa magawa.
Hindi nagtagal ay narating niya ang malaking bahay. Sinamantala ito ng tamad na dalaga at humingi ng trabaho sa pitong diwata. Hiniling ng punong diwata na manatili siya ng isang taon at maglinis lamang sa 6 na silid. Huwag mong kalimutan, iha, hinding-hindi ka pwedeng pumasok sa 7th silid. Napilitan siyang maglinis ng 6 na silid sa loob ng maraming buwan. Ngunit isang araw, hindi niya mapigilan ang sarili na mag-usisa sa 7th silid. Pero sa halip na ginto at pilak na barya, mga bubuyog at paniki ang nasa loob. Pinagkakagat siya ng mga bubuyog.
Aray, aray, aray!
At nagkasugat-sugat ang buong katawan niya. Sa sobrang sakit ay tumakbo siya palabas ng kwarto at lumaya sa bahay na yun. Habang tumatakbo siya, nakasalubong niya ang tupa na pinandirihan niya. Nababalot ng perlas ang tupa. Gusto niyang hulihin ang tupa para makakuha ng perlas. Pero natakasan siya ng tupa. Nagpatuloy siya sa paglalakad at pagod na pagod siya. Maya-maya ay narating niya ang pugon na tinanggihan niya ng tulong. May mga tinapay doon, mainit-init at bagong luto. Gusto sana niyang bumili ng tinapay, ngunit nag-init ang pugon.
Ah, aray!
At napaso ang mga kamay ng babae. Agad siyang lumayo doon. At napunta siya sa puno na hindi man lang niya pinakinggan dati. Maraming bungkos ng prutas ang mga sanga ng puno. Nang subukan niyang pumitas ng ubas, umiwas ang puno at humilig sa kanan. Tumakbo pa kanan ng dalaga, ngunit humilig naman ang puno sa kaliwa.
Ah, ah,
Napagod na sa kakapabalik-balik, sinukuan din niya ang prutas. 2 araw pa siyang naglakad hanggang sa nakauwi rin siya. Nakita siya ng kanyang ama at kapatid na marumi at sugatan. Labis nila itong ikinagulat. Kinuwento ng tamad na anak ang nangyari sa kanya na may malaking panghihinayang.
Grabe talaga! Sobrang sakit!
Oh, kapatid ko, ngayon ay naiintindihan mo na kung gaano kahalaga ang kasipagan.
Tandaan, anak ko, kapag tapat at masipag ka sa buhay na ito, siguradong magagantimpalaan ka.
Mula sa araw na iyon, ang bunsong anak ay hindi na naging tamad. Ang magkapatid ay nagsumikap at ginantimpalaan ng mabuti. At ang maliit na pamilyang ito ay nagkaroon ng masaya, produktibo at mapayapang pamumuhay. Noong unang panahon, may isang tamad na dalaga na nakatira sa isang malayong lupain. Isang araw, humingi ng tulong sa kanya ang mga kanayon niya. Kailangan na kasing anihin ang mga pananim.
Hindi na kami magkanda o gaga. Patulong naman, kahit konti.
Tumingin si Lazy Girl sa hardin at sinabing, "Hindi ako pwede. Masisira ang mga kuko ko." Para wala nang magpatulong sa kanya, dahan-dahan siyang umalis doon. Ngunit sa layo ng nilakad niya, natagpuan niya ang sarili sa harap ng isang kastilyong yelo. Ah, may kastilyo. Ito kaya ang sikat na palasyo ng Reyna ng Niebe? Mausisang binuksan niya ang pinto na yelo at pumasok sa loob. Nang makita niya na madilim at malungkot ang loob ng kastilyo, hindi siya makapaniwala. Ah, paano kaya ang mabuhay sa ganitong lugar? Sa sandaling iyon, napansin ng magandang Reyna ng Niebe ang babae na basta na lang pumasok sa kastilyo niya. Galit na galit na sinabi niya, "Pumasok ka nang walang pahintulot! Ngayon ay bilanggo na kita. Palalayain lang kita kung makukumpleto mo ang ipagagawa ko sa iyo." At ikinulungan niya ito sa kastilyo. Ang unang gawain na ibinigay ng reyna ay ang pag-alis ng yelo sa mga kalsada. Upang makalaya ay ilang araw na pinala ni Lazy Girl ang niyebe sa mga daan. Ngunit hindi dito napangiti ang reyna.
Ang pangalawang gawain ay ang pagkuha ng tubig mula sa nagyayelong lawa. Nagawa naman niyang basagin ang yelo gamit ang bato. Ngunit hindi man lang siya tinitingnan ng reyna. Ang huling pinagawa sa kanya ay ayusin ang mga libro sa malaking silid-aklatan ng kastilyo.
Paano ko ba maisasaayos ang lahat ng ito?
Matyagang hinanay niya ang mga libro. Sa tuwing matatapos niya ang isang hanay ng istante, gumaganda ang pakiramdam niya. Makakaalis na siya doon. Napansin niya ang isang figurin ng kabayo sa inaalikabok na istante. Mukhang malungkot ang figurin. Naisip niya na, baka ito ang nawawalang kaibigan ng reyna.
Baka kaya siya malungkot.
Naghanap siya ng aklat tungkol sa mga lumang alamat at mga sumpa. Nabasa niya na ang pagbibigay buhay sa mga figurin na yelo ay nangangailangan ng pagmamahal, tiyaga at tapang. Nilakasan ni Lazy Girl ang loob niya at nagdesisyon na gawin ang ritual. Merong hardin sa loob ng palasyo na gawa sa kristal. Doon ay may daan na yelo na tanging matatapang lang ang makakadaan. Maingat na naglakad siya sa mga naglalakihang kristal dahil maaari rin siyang maging isang figurin doon. Sa dulo ay nakita niya ang maalamat na bulaklak na yelo. Buong tapang na pinitas niya ang bulaklak. Upang makarating sa pinakamataas na tore ng palasyo, inakyat niya ang malamig na hagdanan hanggang tuktok. At naroon ang isang silid na nasisinagan ng araw. Nilagay niya ang bulaklak sa figurin at binulong ang kahilingan ng may pagmamahal. Biglang nanginig ang figurin ng maarawan at natunaw ang nagniningning na yelo.
Di ako makapaniwala! Nangyayari na!
Sa wakas, sa harap ni Lazy Girl, ang figurin ay naging ganap na kabayo. Umamba ang kabayo at tumungo sa silid ng reyna. Nang makita ng reyna ang nawawala niyang kaibigan, hindi niya napigilan ng maluha. Tila lumambot ang puso niyang singtigas ng yelo.
Ha? Kaibigan ko! Paano mo to nagawa? Sa pagmamahal, pagtsatsaga at katapangan.
Sinabi sa kanya ng reyna na malaya na siya. Habang pauwi na siya, napagtanto niya na natanggal na sa kanya ang katamaran. Mula sa araw na iyon, tumutulong na si Lazy Girl sa mga kanayon niya. At sa ganito natapos ang kwento ng pagkakaibigan at kasipagan sa isang lupaing malayong malayo.
Sa isang malayong nayon nakatira ang isang magkapatid, si Lazy Girl at si Diligent Girl. Habang gumagawa ng gawaing bahay si Diligent Girl, mahilig naman magdahilan si Lazy Girl para umiwas sa trabaho.
Bunso, linisin mo naman ang mga tambak dito. Ay, saka na ate, may iniisip kasi ako.
Tiniis lang ni Diligent Girl ang palusot ng kapatid habang nangangarap ng gising si Lazy Girl at umiiwas sa gawaing bahay.
Ay, balang araw, magpapakasal ako sa isang mayaman. Lahat ng gamit ko ay yari sa ginto. Malay mo, baka pati ang tinapay ay yari din sa ginto. <laughs>
Alam ng ate niya na hindi kailanman matutupad ang pangarap na ito, kaya sinikap niya itong ipaliwanag.
Ang pagiging napakayaman ay hindi laging nagdudulot ng kaligayahan.
Pero wala namang pakialam si Lazy Girl sa sinabi ng ate niya. Isang araw, bumisita ang mga kaibigan ni Diligent Girl na sina Mary at Jack. Ikinwento niya sa kanila ang pangarap ng kapatid na yumaman.
Alam niyo, kakaiba ang pangarap ng kapatid ko. Gusto niya ng buhay na puno ng mga gintong bagay. Pati ba naman pagkain na gawa sa ginto? Imposible, no?
Siguro pwede natin iparanas sa kanya para matuto siya. Planuhin natin.
Nagkunwari si Jack bilang isang mayaman at nagpakilala kay Lazy Girl.
Hello, ako ay isang mayamang negosyante. Gusto sana kitang pakasalan.
Nang makita ni Lazy Girl ang lalaking ito, kahit hindi niya kilala, ay natuwa siya ng husto. Binalaan siya ng ate niya at sinabihan siyang kilalanin muna ang taong ito.
Hindi na! Baka matupad na ang ginintuang buhay para sa akin. Magpapakasal ako.
Sa kabila ng pagtutol ni Diligent Girl, umoo si Lazy Girl sa mayamang lalaki. Dinala siya ni Jack sa isang napakagandang bahay na gawa sa ginto. Lahat ng bagay sa loob ay yari sa ginto.
Ito, ang ginintuang damit para sa'yo. Isuot mo. Bagay na bagay ito sa'yo.
Sabik na isinuot ni Lazy Girl ang ginintuang damit, ngunit napakahigpit nito sa kanyang katawan na halos hindi siya makahinga. Binigyan din siya ni Jack ng ginintuang sapatos. Pero nahirapan si Lazy Girl na isuot ito dahil matigas ang ginto.
Ang tigas naman, hindi komportable tong sapatos. Mamamaltos ang paa ko nito.
Nagtanong si Lazy Girl kung kailan sila kakain dahil gutom na siya.
Ito ang perpektong handa para sa'yo. May ginintuang tinapay, ulam na mula sa ruby at mantikilyang gawa sa perlas.
Nagpahid si Lazy Girl ng mantikilyang gawa sa perlas sa ginintuang tinapay. Pagkagat niya, sumakit ang ngipin niya. Sa sakit ay nilapag niya ang matigas na tinapay sa mesa. Naalala niya tuloy ang sabi ng ate niya at nakadama siya ng pangungulila kahit marami siyang ginto. Meron bang bagay sa bahay na to na hindi ginto? Namimiss ko na si ate. Gusto ko nang umuwi. <laughs> Mabait na hinatid siya ni Jack pauwi. Niyakap ni Lazy Girl si Diligent Girl at humingi ng tawad sa ate niya. Ang pagiging mayaman ay hindi pala isang buhay na puno ng ginto, kundi ang makasama ka. Patawad, ate. Mula noon ay isinuko na ni Lazy Girl ang pangarap na magkaroon ng ginintuang mundo. Dahil ang tunay na kayamanan ay hindi tungkol sa mga bagay na gawa sa ginto, kundi sa pagpapahalaga sa mga mahal sa buhay. Sa isang malayong nayon, isang tamad na dalaga at ang kanyang masipag na ate ang magkasama sa isang bahay. Hindi mahilig magtrabaho ang tamad na dalaga. Sobra ang katamaran niya para magligpit lang ng kinainan niya sa kusina. Ang masipag na dalaga naman ang gumagawa ng lahat ng gawaing bahay. Isang araw, may kumatok sa kanilang pintuan.
Oh, may kumakatok sa pinto, ate. Ikaw na ang magbukas. Kakatapos ko lang magkulay ng kuko eh.
Binuksan ng masipag na dalaga ang pinto. Ito ay ang kanilang matandang tiyahin. Kinuha agad ng masipag na dalaga ang bag at pinapasok siya. Sumigaw lang ang tamad na dalaga.
Kamusta po, tita?
Mula sa kinauupuan niya. Pagpasok ng kanilang tiyahin, nakita niya ang silid ng masipag na pamangkin na malinis na malinis. Ngunit nang makita niya ang silid ng tamad na pamangkin, nakasimangot niyang sinabi, "Ang gulo ng kwartong ito! Kahit saan ay napakarumi." Maya-maya ay natapakan ng matandang tiya ang isang tinidor.
Ay! Oh, aray! Paa ko!
Agad na tumulong sa tiya ang masipag na dalaga. Ang tamad na dalaga ay wala man lang pakialam sa nangyari. Pumunta sa kusina ang masipag na dalaga at nagluto ng masarap na apple pie para sa kanyang tiyahin.
Hindi kita papayagang umuwi ng gutom, tita. Baunin mo po para may makain ka sa daan,
sabi niya. Nang maamoy ng tamad na dalaga ang matamis na amoy ng apple pie, nakihalubilo na siya.
Pahingi rin ako ng pie na yan, ha?
Sabi niya. Sinaway ng matandang tiyahin nila itong walang galang na ugali ng tamad na pamangkin. Naglabas siya ng gintong suklay sa kaniyang bag at inabot sa masipag na dalaga.
Regalo ko para sa iyong pagkamaalalahanin at magalang na pag-uugali. Natutuwang nagsuklay ng buhok ang dalaga. Sa sandaling dumampi ang gintong suklay sa buhok niya, biglang naging magarbo ang kanyang damit. Ang kanyang buhok ay kuminang at nagkaroon siya ng mga gintong alahas. Pagkakita nito, inggit na inggit ang tamad na kapatid na nasabi niya,
Tita, kadalasan mas masarap ang pie ko. Hintay po, ipagluluto rin kita agad.
Tumakbo siya sa kusina. Hindi siya naglagay ng asukal dahil ito ay nasa itaas ng istante at mapapagod siya kung aabutin niya ito. Kaya asin ang nilagay niya. Sa halip na mamitas ng mansanas sa puno at gayatin ito, sabi niya,
Ah, sino ang lalabas ngayon?
Kaya kamatis ang isinangkop niya. Pinasok niya ang pie sa oven. Ngunit dahil naiisip niya ang makukuha para sa sarili, napatagal ang pagluluto niya.
<coughs> Sa tingin ko, lutong-luto na nga.
Inalok niya ang empanada sa kanyang tiyahin. Hindi alintana ang sunog at masamang lasa nito. Tinikman ito ng matandang babae at nagpasalamat pa rin. Tapos ay binigay niya ang isang gintong suklay bilang regalo. Sa sandaling sinuklay ng tamad na dalaga ang kanyang buhok, naging pangit ang damit niya. Ang kanyang buhok ay gumulo at bumaho siya.
Oh, anong nangyari? Wala man lang ginto para sa akin?
Sabi ng matandang tiya sa magkapatid. Bawat isa ay nakamit ang gantimpala sa paggawa niya. Pagkatapos ay lumabas siya ng pinto at umuwi na sa kanyang tahanan.